Mga ka-Fun Amazing, welcome to my channel. At ngayon, ipapakita natin itong Cobra Vine. So, mayroon dalawang klase ng pagtatanim ng Cobra Vine. Ito yung puno niya mismo, itatanim natin direkta. Saka pwede naman ito mismong Cobra Vine, yung bunga niya mismo. So, kita natin, no, meron ng tutubo. Itatanim natin para mapunta dito sa itaas ng dita.
Ito yung Cobra Vine seeds at ayon sa karamihan, maganda ito sa mga taong mayroong hypertension. At maganda ito, lalong-lalo na sa nakagat ng aso. At Cobra Vine kasi ayon sa ibang experience na gamot nito kapag nakagat ng ahas.
Dili.
Naniniwala ba kayo dito mga ka-Fun Amazing? Comment down below.
Tapos na.
Ito yung tinatawag mga ka-Fun Amazing na Cobra Vine. At ito po yung ina-harvest kung gusto nyo pong magkaroon kayo ng seeds or buto ng Cobra Vine.
Ito po yung tinatawag mga ka-Fun Amazing na Cobra Vine. Ito yung Cobra Vine, no? So kukuha po tayo ngayon ng dahon kasi nga lalagay natin to sa sugat. So kukuha natin to. So effective to mga ka-Fun Amazing, itong dahon ng Cobra Vine. So ito na yung dahon ng Cobra Vine, no? So ilalagay natin ito sa sugat.
Mga ka-Fun Amazing, nandito tayo ngayon para manguha ng Cobra Vine. Nandito yung Cobra Vine, no? Sa puno ng kakao.
Merong cobra vine dito mga kapanamazing na putol nila kasi hindi nila alam kung ano yung gamit nito. So itatanim natin to para mabuhay mismo, no? So isa sa mga kailangan gawin para magkaroon ng cobra vine ay pwede yung sanga niya mismo ay inyong itanim. Tulad nito. Meron naman dito nabuhay na na cobra vine. Saka ito. Nahulog kasi siya kaya yun nabuhay na. Kasi nangyari mga kapanamazing, dito ko yung tinanim. Tapos hindi kasi nila alam ano yung gamit ng cobra vine. Kaya yun, naputol nila. Pero okay lang yun, pwede namang itanim yung mga sanga itong cobra vine. Nagkaroon na ng ugat yung cobra vine mga kapanamazing, yung naputol, no? So itatanim natin to para maibalik yung cobra vine. So huwag kayong mag-alala kung naputol yung naitanim ninyo. Pwede namang mabuhay to eh.
Mga kapanamazing, nakita natin itong cobra vine. Naputol po nila, no? So pag ganito na po yung kulay, pwede na pong harvestin yung cobra vine. Tapos itong sanga, itanim nyo lang, no? Ganun lang po kadali mga kapanamazing yung pag-alaga natin ng cobra vine. Kailan lang alam ng iba para hindi maputol katulad ng naitanim ko.
Mga kapanamazing, pag bubuksan ninyo, meron siyang buto eh. Kadalasan 3 hanggang 4 yung buto. So ito, pwede nyong i-direct na pagtanim. Kahit saan lang, no?
So, ganun lang po mga kapanamazing kasimple yung pagtatanim natin itong Cobra Vine. So, baka gusto nyo po ng Cobra Vine, comment down below para sa Cobra Vine.